Nagtanong ka na ba kailanman kung bakit, minsan, tila mayroong taong malayo, kahit na ang lahat ng senyas ay nagpapahiwatig na siya pa rin ay lubos na nagmamalasakit? Ito ay isang sitwasyon na marami sa atin ang kinakaharap, lumulubog sa isang karagatan ng mga duda at kawalang katiyakan. Isipin ang iyong sarili sa ganitong posisyon, kung saan nararamdaman mo ang isang hindi mapag-aalinlangan na koneksyon sa isang tao, ngunit, sa ilang kadahilanan, tila siya ay lumalayo. Ito ay hindi lamang nakakalito, kundi pati na rin isang lubos na nakakaintriga. Ano ang nagtutulak sa isang tao upang magpakilos sa ganitong paraan? Ito ba ay dahil sa anumang ginawa mo? O dahil ba ito sa kanyang mga laban sa loob na humahadlang sa kanyang paglapit? Sa ganitong konteksto, mahalaga na suriin ang kanyang mga damdamin at iniisip na sa kabila ng distansya, hindi makapigil sa pag-iisip tungkol sa iyo. Siya ay nakikipaglaban sa kanyang sariling mga kawalang katiyakan, tinatanong ang kanyang halaga at nakakaramdam ng pagka-overwhelm sa mga emosyon na hindi niya alam kung paano haharapin. Ito ay lumilikha ng isang emosyonal na paradokso, kung saan ang pagnanais na malapit ay nilalaban ng takot na hindi sapat. Ngayon, isipin ito, ano ang nagpapadala sa isang tao upang maramdaman ang ganitong pagkakahati sa pagitan ng pagnanais na maging malapit at ang pagtulak upang ipagtanggol ang sarili? At higit sa lahat, paano natin maaring maglayag sa mga mapang-akit na tubig na ito ng mga damdamin at kawalan ng katiyakan upang mahanap ang isang komon na lupa kung saan pareho kayong maaaring maramdaman ang ligtas at pinahahalagahan? Ngayon, nais kong ibahagi ang isang mahalagang bagay sa iyo. May isang tao na, sa lahat ng paraan, emosyonal, pisikal, espiritual, at pag-ibig, tila ay nagtataboy sa iyo. Oo, ang taong ito ay naglalayo sa larangan ng pag-ibig, ng malinaw na. Ngunit, narito ang isang nakakaaliw na punto, sa kabila ng paglalayo na ito, hindi ka niya nakakalimutan. Malayo sa paningin, ngunit hindi malayo sa puso niya. Siya ay nagdaraan ng maraming oras sa pag-iisip tungkol sa iyo, nagtatanong sa kanyang sarili, at sinusubukang maunawaan kung ano ang lahat ng ito ay nangangahulugan, kung ano ang nangyayari sa pagitan niyo. Siya ay tiyak na hindi ka pa rin malilimutan. Ito ay nagpapakita ng isang malalim na emosyonal na komplikasyon. Sa isang banda, ang paglayo ay maaaring tila isang di madaanang hadlang, ngunit sa kabilang banda, ang katotohanang patuloy pa rin niyang inilalaan ang kanyang mga kaisipan sa iyo ay nagpapahiwatig ng isang koneksyon na nananatili sa kabila ng mga pangyayari. Ano nga ba ito ay nangangahulugan para sa hinaharap niyong dalawa? Ito ay isang bukas na tanong na nag-aanyaya sa pag-iisip tungkol sa kung ano ang nais ng bawat isa at kung paano maaaring maiayos ang mga ito o kung oras na para maghiwalay.
Ang pagninilay-nilay sa mga damdamin at aksyon na ito ay maaaring maging isang mahalagang hakbang sa mas mahusay na pag-unawa sa sariling mga damdamin at sa mga inaasahan sa hinaharap. Ang taong ito ay may matinding pisikal na atraksyon sa iyo, isang malalim na koneksyon na umaabot sa mas mababaw. Siya ay patuloy na nag-iisip tungkol sa iyo, na hinahatak ng malaking paraan. Kaya, lumitaw ang tanong na hindi matatahimik, kung siya ay lubos na nakatali sa iyo, nag-iisip ng ganito karami tungkol sa iyo, at nararamdaman ang malakas na atraksyon na ito, bakit nga ba siya umiiwas sa iyo? Ano ang nasa likod ng pagtutol na ito? Ang sagot ay matatagpuan sa mga hamon na kanyang hinaharap sa kanyang sarili. Siya ay nakikipaglaban sa mga damdamin ng pagkukulang, kanyang tiwala sa sarili, kanyang pagpapahalaga sa sarili, at pagtanggap sa sarili. Siya madalas na nararamdaman ang kawalan sa kanyang sarili, hindi lubusang katumbas, nasasakupan ng mga damdamin ng kalungkutan, frustration, at isang napakalakas na damdaming pag-aalinlangan tungkol sa kanyang kakayahan at halaga. Ang labang ito sa kanyang loob ay nag-iiwan sa kanya ng sobra-sobrang damdamin na lumilikha ng isang kaguluhan ng damdamin na humahadlang sa kanya upang kumilos ayon sa kanyang mga damdamin. Ang sitwasyong ito ay nagpapakita ng isang malalim na komplikasyon ng damdamin kung saan ang pagnanasa at atraksyon ay nasa tuwirang laban sa mga personal na kawalan ng katiyakan at labanang panloob. Siya ay nasa isang sitwasyon ng kawalan ng galaw, nahati sa pagitan ng pagnanais na lumapit at ang takot na hindi sapat, hindi sapat para sa kanyang iniisip na kinakailangan para sa isang relasyon. Ang labang panloob na ito ay ang nagpapanatili sa kanya na malayo sa kabila ng matinding damdamin na kanyang nararamdaman para sa iyo. Ang pangunahing isyu dito ay kung paano niya malalampasan ang mga panloob na ito, kilalanin ang kanyang sariling halaga, pahintulutan ang kanyang sarili na lubos na maranasan ang koneksyon na malinaw na umiiral sa pagitan niyo. Ang pangunahing isyu dito ay talagang ang pananaw na mayroon siya sa kanyang sarili kumpara sa iyo. Siya ay lubos na nahuhumaling sa iyo, nag-aalaga ng malalim na damdamin, at tunay na nagnanais na ipahayag ang kanyang nararamdaman. Ipinupwesto ka niya sa isang pedestal, nakikita ka bilang isang halos perpektong tao, isang taong siya ay walang dudang makakabuo ng seryoso at pangmatagalang bagay. Ang ganitong pag-iidolo sa iyo ay nagpapalabas sa kanya ng pag-iisip na hindi siya karapat-dapat sa kung ano ang mayroon ka upang maibigay. Siya ay nakakakita sa kanyang sarili bilang mas mababa, naniniwala na ikaw ay mas superior sa maraming aspeto, katalinuhan, kagandahan, kahinahunan, kabaitan, pagkakaunawaan, kabutihan, at katatagan ng damdamin. Ang ganitong hindi paborableng paghahambing ay nagdudulot sa kanya sa isang kalagayan ng negatibong pagpapahalaga sa sarili, kung saan siya ay nag-aalala at hindi sapat upang maging kasama mo. Kahit na may matinding pagnanasa na makipag-ugnayan sa iyo, ang ganitong distorted na pagtingin sa sarili at pag-iidolo sa kung sino ka ay lumilikha ng isang emosyonal na hadlang na nahihirapang lampasan.
Ang sitwasyong ito ay isang salamin kung paano ang mga personal na kawalan ng katiyakan at mababang pagpapahalaga sa sarili ay maaaring magbaluktot sa pagtingin sa realidad at hadlangan ang isang tao mula sa paghahanap ng kaligayahan at pag-ibig na ninanais niya. Ang hamon para sa kanya ay ang pagkilala sa kanyang sariling halaga at pag-unawa na walang sino man ang perpekto. Lahat ay may kanilang mga kahinaan at mga kawalang katiyakan, at ang tunay na mahalaga sa isang relasyon ay ang tunay na koneksyon, ang paggalang sa isa't isa, at ang suporta sa pagitan ng mga katuwang. Ang pagtawid sa mga panloob na ito ay maaaring magbukas ng daan para sa isang mas bukas at tapat na relasyon, kung saan pareho ay maaaring ipahalaga ang isa't isa para sa kung ano sila talaga, hindi para sa isang hindi maabot na idealisasyon. Siya ay lubos na nahuhumaling sa iyo, nag-aalaga ng malaking pag-aalaga at respeto, at nararamdaman ang malakas na koneksyon sa iyo. Gayunpaman, siya ay nakikita ang kanyang sarili na nakakulong sa isang siklo ng pagbaba ng halaga sa sarili, na iniisip, hindi ako karapat-dapat sa isang tulad mo. Ako ay emosyonal na na-overwhelm. Hindi ako komportable sa aking sarili. Ang mga damdaming ito ay nagpapakita ng isang laban sa loob na sumasalalay sa mga isyu ng pagpapahalaga sa sarili at pagkakakilanlan. Ang sitwasyon ay lalo pang nagiging komplikado kapag siya ay nagsisimula ng ihambing ang kanyang sarili sa iba, na naniniwala na marahil mayroong iba na mas kayang magbigay sa iyo ng hindi niya nararamdaman na kaya niyang ibigay, isang mas matibay na suporta sa emosyonal, isang mas malalim na pang-unawa. Hindi ko kaya ito. Hindi ko naiisip na kaya kong ibigay sa iyo ang iyong karapat-dapat. Ang ganitong linya ng pag-iisip ay nagdadala sa kanya sa isang estado ng pagkabahala, takot na, batay sa kanyang pag-unawa sa iyong pagiging karapat-dapat, siya ay maaaring masaktan mo sa hinaharap. Ang espiral na ito ng mga negatibong pag-iisip ay isang salamin kung paano ang kawalan ng katiyakan at kawalan ng pagtanggap sa sarili ay maaaring magbaluktot sa pagtingin ng isang tao sa kanyang mga relasyon at sa kanyang sarili. Siya ay nasa isang pagdaramdam na emosyonal, kung saan ang takot na hindi sapat at ang inaasahan ng sakit sa hinaharap ay nagpigil sa kanya na magbukas sa posibilidad ng isang relasyon. Ang hamon dito ay para sa kanya na kilalanin ang kanyang sariling halaga at maunawaan na ang mga relasyon ay itinatayo sa pamamagitan ng pagtanggap, suporta, at pag-unawa, at hindi sa isang paligsahan ng karapat-dapat o ang kakayahan na makatugon sa isang hindi maabot na ideal. Ang pagtawid sa mga panloob na ito ay hindi lamang magpapagaan sa kanyang emosyonal na stress, kundi maaari ring magbukas ng landas para sa pagtuklas ng koneksyon na parehong malinaw na nararamdaman nila sa isang mas malusog at balanseng paraan. Mayroon siyang malalim na takot na iwanan.
Sa kanyang puso, siya ay naniniwala na, kung ang ugnayan sa pagitan niyong dalawa ay magbago, darating ang isang panahon kung saan madarama mo na siya ay hindi kasing galing ng tila, dahil sa siya mismo ay hindi nakakakita sa kanyang sarili sa ganitong paraan. Ang kaisipang ito ay nanggagaling sa kanyang sariling kawalan ng katiyakan at kawalan ng pagpapahalaga sa sarili. Siya ay natatakot na sa pagiging mas malalim niyong naguguluhan, marahil ay malalaman mo na hindi siya ang lahat ng iyon at, sa makatuwid, magpasya na tapusin ang relasyon. Ito ay hindi lamang siya magdudulot ng napakalaking sakit, kundi magiging isang masakit na patotoo rin sa kanyang mga sariling pag-aalinlangan at takot. Ang takot na ito ay hindi walang batayan. Ito ay nagmumula sa mga nakaraang karanasan ng puso na nabaliwala, mga sitwasyon na napakahirap para sa kanya, at kung saan siya ay may malaking kahirapan sa pakikitungo. Ang mga nakaraang karanasang ito ay nag-iwan ng mga pasa, na nagiging sanhi upang siya ay maging mabukangin sa ideya ng pagdanas ng isang katulad na bagay muli. Siya ay lubos na nag-aalala at malungkot sa posibilidad na muling masaktan ang kanyang puso, na mas gusto niyang iwasan ang mas malalim na pakikilahok, sa paniniwala na sa ganitong paraan ay iniingatan niya ang kanyang sarili mula sa higit pang sakit. Sa pinakayugto ng sitwasyong ito ay ang takot at pagprotekta laban sa kahinaan. Siya ay umiiwas na lumapit hindi dahil hindi siya nag-aalala o wala siyang damdamin para sa iyo, kundi dahil natatakot siya sa resulta ng pagbubukas ng ganap. Ang hamon para sa kanya ay ang paggawa ng kanyang mga kawalang katiyakan at takot, pag-aaral na magtiwala muli at maunawaan na bawat bagong relasyon ay nagdudulot ng posibilidad ng isang magkaibang resulta, hindi kinakailangang ang pag-uulit ng mga sakit sa nakaraan. Para sa pareho, ang pagsasaliksik sa koneksyon na ito ay mangangahulugan ng pagharap sa mga takot na ito ng magkasama, nag-aalok ng suporta sa isa't isa, at pag-unawa, at marahil natuklasan na ang pag-ibig ay maaaring mas malakas kaysa sa mga sugat ng nakaraan. Siya ay naniniwala na ikaw ang kagustuhan ng marami, na nagpapadama sa kanya ng walang pag-asa, na nakikita ang kanyang sarili bilang mas mababa at mas hindi karapat-dapat kumpara sa iba. Bagaman siya ay isang kahanga-hangang tao, siya ay patuloy na naghahambing sa kanyang sarili sa iba, na sumasalubong sa isang estado ng matinding stress at emosyonal na overwork. Sa kasalukuyan, hindi siya mabuti sa emosyonal, pumipigil sa maraming kanyang mga damdamin at emosyon, pinipili na hindi magpakita o ibahagi ang kanyang mga karanasan at damdamin sa iba. Siya ay mananatiling tahimik sa karamihan ng oras, umaatras sa pagpapahayag kung ano ang nararamdaman o ang nangyayari sa kanyang buhay. Ang ganitong pananaw ay isang pagtatangkang protektahan ang kanyang sarili, upang alisin sa iyo ang kapangyarihan na saktan siya, dahil inaasahan niya na sa huli, ikaw ay makakasakit sa kanya dahil sa mababang pagpapahalaga sa sarili na ginagawa siyang pakiramdam na mas mababa sa iba. Ang dinamikang ito ay nagpapakita ng isang malalim na laban sa loob sa imahe ng sarili at sa halaga ng sarili.
Siya ay nasa isang siklo ng paghahambing at pagpuna sa sarili na naglilingkod lamang upang palalimin ang kanyang mga kawalang katiyakan at takot. Sa pamamagitan ng pag-iwas sa pagbukas at hindi pagbabahagi ng kanyang mga damdamin, sinusubukan niyang protektahan ang kanyang sarili mula sa isang inaasahang sakit, ngunit ang ganitong pagprotekta ay humahadlang sa kanya na maranasan ang posibilidad ng isang tunay na at mapagmahal na relasyon. Ang susi para sa kanya ay maaaring ang pagkilala sa kanyang sariling halaga, anuman ang mga paghahambing sa iba, at ang pag-unawa na ang kahinaan ay maaaring maging isang lakas, hindi isang kahinaan. Ang pagbubukas sa posibilidad na tunay na makita at tanggapin para sa kung sino siya, nang hindi kasama ang mga anino ng paghahambing o ng takot sa hindi pagkakaroon, maaaring maging unang hakbang para malampasan ang mga hamong emosyonal na ito. Maaaring tendensyahan niya na lapitan ang mga taong mayroon ding mga emosyonal na kahinaan, sa ilalim ng paniniwala na ang mga ito ay hindi siya masasaktan. Ito ang pananaw niya sa ngayon, na iniiwasan ka sa paniniwalang ikaw ay isang bagay na pinapangarap ng marami, na siya ay lalimang natatakot. Gayunpaman, siya ay takot at nangangailangan ng paggaling. Siya ay magkakaroon ng malaking pakinabang mula sa isang proseso ng pagtanggap sa sarili at pagmamahal sa sarili. Ang paghahanap na ito ng koneksyon kung saan siya ay mas madaling hindi nababahala ay nagpapakita ng isang pagtatangka na hanapin ang seguridad at kaginhawaan. Gayunpaman, ang diskarteng ito ay maaaring hindi ang solusyon para sa kanyang mas malalim na mga isyu ng pagpapahalaga sa sarili at takot sa pagtanggi. Ang landas tungo sa paggaling ay kasama ang pagharap sa mga itong mga takot na panloob, pagkilala sa sariling halaga, pag-aaral na magmahal sa sarili ng walang kondisyon. Ang pagtanggap sa sarili ay isang makapangyarihang proseso na maaaring magbago ng paraan kung paano niya tinitingnan ang kanyang sarili at, sa makatuwid, kung paano siya nakikipag-ugnayan sa iba at sa iyo. Ang pagmamahal sa sarili at ang pagtanggap sa sarili ay hindi lamang mga abstraktong konsepto, sila ay mahalaga para sa kalusugang emosyonal at para sa kakayahan na magtakda ng mga malusog at makabuluhang relasyon. Sa pag-aaral na pahalagahan ang sarili at tanggapin ang sarili, maaari siyang magsimula na bawasan ang mga harang na humahadlang sa kanya na magbukas para sa mga mas malalim at nakakasatisfy na mga relasyon. Ito ay hindi nangangahulugan na madali ang landas, ngunit mayroong pag-asa at posibilidad ng pagbabago. Sa tulong, pag-unawa, at marahil, ang tulong ng isang propesyonal, maaari siyang magsimula na magpagaling ng mga sugat emosyonal at itayo ang isang mas malusog na relasyon sa kanyang sarili at, sa dulo, sa iba. Talagang gusto ka niya at tingin sa iyo bilang isang taong may kanya-kanyang pinahahalagahan, isang taong gustong-gusto niyang maging kasama at malapit sa kanya. Siyempre, siya ay nahaharap sa personal na mga issue na kailangan niyang resolbahin at siya ay nadaramang bigo, ngunit sa oras na ang kanyang pagpapagaling ay magsisimula, ang mga bagay ay tila nagiging mas maganda sa pagitan niyong dalawa. Gusto niyang maging kasama ka, ngunit nadarama niyang walang pag-asa.
Sa paglipas ng panahon na siya ay nagsisimulang magpagaling, magiging mas malakas siya para sa kanyang sarili at, sa makatuwid, mas malakas sa iyo. Ang prosesong ito ng paggaling ay pangunahing hindi lamang para sa kanyang kagalingan, kundi pati na rin para sa potensyal na hinaharap ng isang relasyon sa pagitan niyong dalawa. Ang pagkilala na may mga isyu siya na dapat niyang resolbahin at ang kagustuhan na magtrabaho sa mga ito ay ang mga unang hakbang sa isang positibong pagbabago. Habang siya ay nagiging mas tiwala at mas may kumpiyansa sa kanyang sarili, ang dinamika sa pagitan niyo ay maaaring magbago para sa mas maganda. Ang paggaling emosyonal ay maaaring kumuha ng panahon at nangangailangan ng pasensya, pag-unawa, at suporta. Ang kagustuhan niya na maging kasama ka, kahit na siya ay nadaramang wala siyang pag-asa, ay nagpapakita ng lalim ng kanyang mga damdamin. Habang siya ay nagtatrabaho sa kanyang sarili, natututunan ang magmahal sa kanyang sarili, at magpahalaga sa kanyang sarili ng higit pa, maaari siyang magsimula na tingnan ang mga bagay mula sa ibang pananaw, isang pananaw na nagbibigay sa kanya ng pag-asa na maging kasama ka. Ito ay isang landas ng personal na paglago na hindi lamang magbibigay ng benepisyo sa kanya sa personal, ngunit magbubukas din ng espasyo para sa isang mas malusog at balanseng relasyon sa hinaharap. Ang proseso ng paggaling ay magbibigay daan sa kanya na mahalin ang kanyang sarili ng higit pa at, sa kabaligtaran, mahalin ka rin ng higit pa. Habang nagiging mas matatag siya sa emosyonal, magagawang magbigay ng mas malaking katatagan para sa relasyon. Siya ay mauunawaan na ang kanyang kalooban ay maaaring mapag-isa sa kanyang relasyon sa iyo, na nagbibigay daan sa mga bagay na mag-progress sa isang paraan na mas masigla at may balanseng paraan. Siya ay magiging mas masaya at mas malakas sa loob. Ang pang-unawa na ang personal na paggaling at pagmamahal sa sarili ay pangunahing mahalaga para sa kakayahan na magmahal ng ibang tao ay nagbabago ng pananaw niya sa relasyon. Sa pamamagitan ng pagtutuon sa kanyang sariling katatagan emosyonal, hindi lamang niya pinapabuti ang kanyang personal na buhay kundi lumilikha din ng isang matatag na pundasyon kung saan maaaring itayo ang isang relasyon. Ang relasyon sa pagitan ng individual na kalusugan ng emosyonal at kalusugan ng isang relasyon ay malalim, ang isa ay direkta nitong naapektuhan ang isa't isa. Habang siya ay nagiging mas tiwala sa kanyang sarili at emosyonal na balanse, ang dinamika sa pagitan niyo ay maaaring umunlad patungo sa isang mas mataas na antas ng matatanda at matatag. Ang katatagang emosyonal na ito ay dala ang kakayahan na harapin ang mga hidwaan ng mas mabisang paraan, magkaroon ng malayang at tapat na pakikipag-usap, at magbigay at tumanggap ng pag-ibig ng higit pa at mas kasiya siya.
Ang paglalakbay niya patungo sa pagmamahal sa sarili at paggaling ay hindi lamang regalo para sa kanyang sarili, kundi pati na rin para sa relasyon niyong dalawa. Habang siya ay nagiging mas masaya at malakas sa loob, ang positibong ito ay nagsasabog, nagbibigay ng positibong epekto sa relasyon. Ang kakayahan na magmahal sa sarili ay may kaugnayan sa kakayahan na magmahal sa iba, lumilikha ng isang virtuous cycle ng pag-unlad, pagmamahal, at kaligayahan na ibinabahagi. Sa kasalukuyan, siya ay nahaharap sa isang panahon ng matinding pagtanggi sa sarili, isang emosyonal na kalagayan na hindi maiiwasan na kung paano siya nakikipag-ugnay sa iyo. Sa loob niya, mayroong isang bagyo ng damdamin, isang kalituhan ng mga pag-iisip at damdamin na nagdadala sa kanya ng pagka-overwhelm at kaguluhan sa kanyang loob. Ang kaguluhang ito sa kanyang loob ay may direktang at maramdaming epekto sa koneksyon na inyong pinagsasaluhan na lumilikha ng distansya, mga maling pagkakaintindi na tila hindi maisasantabi. Gayunpaman, mahalaga na panatilihing buo ang pag-asa, dahil ang paglalakbay ng paggaling ay isang landas na humahantong sa paglaki at pagbabago. Sa paglipas ng panahon habang siya ay nagsisimula na maglakbay sa prosesong ito ng paggaling, ang mas malalim na kaliwanagan ay magsisimula ng sumiklab. Ang kaliwanagang ito ang magiging ilaw na maglalantad sa kanyang landas tungo sa mas mataas na pagkakakilanlan sa sarili at pang-unawa sa sarili. Sa paglipas ng panahon habang siya ay bumabalik sa kanyang sarili, ang kanyang kakayahan na maging bukas at tapat ay lumalaki, hindi lamang sa kanyang sarili, kundi pati na rin sa kanyang mga interaksyon sa iyo. Siya ay magiging naaakit na ibahagi ang kanyang mga pakikibaka sa loob sa iyo, nagpapahayag kung paano siya naapektuhan ng pagtanggi sa sarili at ang masinsinang trabaho na kanyang ginagawa upang lampasan ang mga hamong ito. Magkukwento siya tungkol sa mga sandaling mababa ang kanyang pagpapahalaga sa sarili, ang mga labanan sa loob upang muling mabuo ang kanyang sarili, at ang patuloy na pagsisikap na makarating sa isang lugar ng pagtanggap sa sarili, kung saan siya ay maaaring magdamdam ng karapat-dapat sa pag-ibig at maging ang tamang tao para sa iyo. Ang pagbabahagi na ito ay hindi lamang isang aktong pagiging bukas sa pagiging marupok, kundi pati na rin isang patotoo ng pagmamahal at paggalang na kanyang nararamdaman para sa iyo, na kinikilala ang kahalagahan ng iyong presensya sa kanyang buhay. Sa ngayon, maaaring siya ay nakakulong sa paniniwalang hindi niya karapat-dapat ang isang espesyal na tulad mo, ngunit ang pananaw na ito ay nakatakda upang magbago habang siya ay patuloy sa kanyang paglalakbay ng paggaling. Siya ay mag-uumpisa ng tingnan ang kanyang sarili sa isang ibang liwanag, isang ilaw na sumasalamin sa kanyang tunay na halaga at potensyal na magmahal at mahalin ng buong lubusan. Kung ang mensaheng ito ay tumatagos sa iyong puso at nakikita mo ang iyong sarili sa sitwasyong ito, ito ay isang paanyaya para sa iyo na magmuni-muni kung paano maaari kang maging suporta sa prosesong ito ng paggaling.
Ang pagpapalaganap ng isang kapaligiran ng pag-unawa, pagtitiyaga, at pagtanggap sa isa't isa ay maaaring lubhang nakabubuti. Ang pagpapakita ng pakikiramay, pag-aalok ng isang mapanlikha na pakikinig, at, higit sa lahat, pagpapanatili ng isang ligtas na espasyo upang siya ay makapagpahayag ng kanyang mga damdamin at kahinaan ng walang takot sa paghusga, ay mga makapangyarihang paraan upang suportahan siya. Ito ay isang landas na maaaring inyong tahakin ng magkasama, pinapalakas ang inyong koneksyon at nagtatayo ng isang mas mapayapang at maalalahaning kinabukasan.